Good morning po. Ngayon po ay araw ng Friday dito po at alas 11, alas 11:25 po ng umaga. Ako po'y nagluto na ng kimchi soup. Hindi ko na po nai-video. Nalimutan ko po. Ito po, oh. Ayan, oh. Luto na po yan, kimchi. Kimchi soup. Yung pong aming manok na natira galing Costco ay akin pong ginutgot at saka pong inilahok. Tsaka po may kimchi kami. Ngayon po naman ay magluluto po ako ng bopis. Bopis po naman ang aking lulutuin. Ayan po, ayan. Kasi po, ako po, ito po ano, gagawin ko po sanang papaitan. Ay hanggang ngayon po hindi pa ako nakakabili ng tawag dito, ng yung tuwalya ng baka. Eh, ito po yung malambot na malambot na. Pinalambot ko na po ito. Igigisa na lang po ito. Ay, gagawin ko na lang pong bopis. Kaya ngayon pong umaga, ay ito po yung first part ng ating pong, parang napasobra po yata ng, ano, ng lambot. Oh. Napakasobra, napasobra po ng lambot ng aking pagka, inano ko po ito eh, aking in-slow cooker. Kaya ito po, gagayatin na po natin ng maliliit. Ito po yung first part. Pakikita ko lang po sa inyo. Yan. Ayan. Sobrang napaluto po yung pagkaano ko. Ito po pinakuluan ko sa tubig na merong luya, merong tanglad, may bay leaves, may paminta, may bawang, may sibuyas. Tapos po ay itinapon ko yung pinaglutuan ko nito at akin pong hinugasan itong mabuti. Hugasan ko po itong mabuti. Hugas na hugas po yan. Kasi ayoko po nga ng may amoy. Ayoko po ng mga, ayan mo, ito po yung mga lapay. Ay, yung pong deliver sa amin, may kasamang ganito. Pero yung pong una, ito po ay marami. Marami po ito. Ay, ginawa ko po naman yung una, nilahukan ko ng kaunting laman. Ginawa ko pong igado. Nung kami po may Bible study dito sa bahay, niluto ko pong igado naman. At gawa ng marami pong atay. Marami pong atay na kasama. Kaya, ito po, oh, mga atay nga po ito na inilaga ko na. Ito naman ay puso. Puso po ng, ito ay bato. Ganun po, may mga kasama. Eh, ngayon po hindi na kami nagpapasama ng ganito. Kasi sabi namin, hindi naman kami nagluluto ng papaitan. Kasi sinasamahan po kami ng ganito dahil Kala po nagluluto kami ng papaitan. Pero ito po'y pork. Pork po ito. Yan. Eh, pinalamig. Ito po yung naka-freezer. Pinalamig ko na po ka makalwa. Sabi ko nga aking lulutuin na sanang papaitan. Ay, hindi po naman masarap pag walang tuwalya ng baka na papaitan. Ayan, ito po, isa pang ulaman din ito. Ako, hindi po kakain ito ang aking apong si Jolo. Ito po yung laman loob. Hindi po inakain ng mga laman loob. Lalo po yung mga atay-atay, hindi po inakain. Ay, nadudurog na. Nadudurog pala ang atay pagka napasobra na po ng luto. Ayan. Ito po yata ay 4 na oras kong niluto sa slow cooker. Ayan. Ganito lang po ang gayat. Kailangan po maliliit lang. Pakikita ko po sa inyo paggigisa, pagluluto. Ayan. May puso, may bato. Ay, sayang po naman. Sayang naman kung itatapon ko. Ay, maluluto naman ito. Nakain po naman yung aking manugang. Nakain din ako, si Malu. Hindi lang po naman nakain ito ay yung aking dalawang apong si Nene at saka si Jolo. Sa mahal po ng bilihin ngayon, talagang kailangan po ay ano, marunong tayong kung paano gagamitin yung mga pagkain na hindi po mapapatapon. Katulad po nung natira naming manok, chicken. Ay, ano. Pag po pala ang atay ay napalabog ay nadudurog. Dapat po pala rin hindi ko nilabog na labog na labog. May yelo pa eh sa loob. Bagay pampalasa din po ito pag napagisa na. Ayan. Nadudurog po pala ang atay. Kaya kailangan po pala hindi labog. Ayan. Kaya pag po kayo magpapakulo ng ganito, huwag po ninyong gayahin itong aking itong atay ay isinama ko. Hindi po pala dapat isinasama ang atay sa pagpapalambot. Ay ako po isinama ko para isa pong anuhan. Yan, ito isa pong ano oh. Bubukod na po natin dito at ating lulutuin mamaya. Yung pong gayat ng gulay ay di ganun din po. Kailangan po kung anong gayat ng karne. Siya din pong gayat ng Nandiyan nini na. Si ano, wala pa.
He's coming. Are you filming for YouTube?
Mm-hmm.
Are you filming your YouTube video?
Yeah. Hi to my YouTube.
Hi guys.
<laughs> Nalimutan ko.
It's a water.
Gusto mo kumain? Meron na akong soup na kimchi. Okay na pala yun, hindi lagyan ng tofu. Maraming lahok. Marami kasi akong manok na. Ayun, may tao na. Ayun, nasundo mo.
Wait, 2 seconds. Okay.
Pupunta po siya doon sa bianan ni Jandy. Kinukumbida po kung ano pong okasyon.
Actually, it's okay. I'll just have water there. Bye. Love you.
Bye. Nandiyan na tito mo.
Me and Mommy will come back home later.
Okay. Kailangan po kong gayat ng karne. Siya din po natin, katulad din po ng gayat natin ng gulay. Yung pong iba, carrot lang ang inilalagay. Eh, meron pa po ako natirang labanos. Lagyan po natin. Nakita ko po eh, nasa ref, ang daming ganyan. Pailan ang luto ko niyan. Yung lamang loob na yan. May atay pa nga po kami na sa loob. Eh, pag po kayo nagminudo, yun, lalagay ko po naman. Sayang po naman kung tatapon na lang natin. Kasama naman yun sa binili ng pera. Panahon po ngayon, ako, Diyos ko, sa mahal po ng bilihin. Dito po, napakamahal. Napakamahal ng bilihin, lalo yung gulay. Kaya, yun pong aming, ang tawag dito, ampalaya, na naandito sa Tower Garden. Gusto na pong patay ng anak ko. Hindi po kasi natuloy ang bunga. Ay, lalabas ka, Kumo? Sandali lang po, ang aking aso yung bebe. Go, go, Pi. Go, Pi. Meron po kaming bell doon sa pintuan. Papunta po doon sa likod. Eh, yung pong aming aso pag-iihi, nagbe-bell po yun. Kaya hindi aring din palalabas eh, baka. Hindi po naman siya naihi dito sa loob. Nagtitiis siyang hindi umihi.
Kaya, yun, pinalabas namin. Mamaya pag yun ay nakalangit, na limutan ko po na papasukin, yun inabato. Pag sabihin, papasok na siya. Yan. Pagsasamahin ko na po siguro ito. Buti na lang minaroon pa ako natirang. Ayan. Lahok po natin. Masarap din po yung may gulay. Ayan. Nakikita ko lang po sa inyo yung kung paano po paggagayat ng gulay. Ano po? Sa bopis. Hindi ko pa po pala nailabas yung ano, yung bell pepper. Dalawa pala rin. <laughs> Dalawa pala itong mga kananay. Ayan. Kasi, kaya po ito'y putol-putol, itong aking radish. Ay kung ako'y maglahok po nito ay halos kaganito lang po kalalaki, hinahati ko. Kasi pansigang lang po naman, iilan naman kami. Hindi po naman siya nasisira kasi po nasa. Ito po yung nahugasan ko na, ginayat ko na. Kaya, pero hugasan ko po ulit. Mahilig po ako maghugas ng maghugas ng gulay, saka po kamay. Kaya sabihin nyo, kinakamay ni Nanay Claire yung mga ano, malinis po ang aking kamay, napakalinis. At ako po ay katabi ng tubig, katabi ng basahan. Ayan. Ito po yung ating gulay na ilalahok. Kaya, ilan na po baga ito? 11 na. Mamaya ko na lang po ipakikita sa inyo pagigisa ng bopis. Ano po? Ako po na may mga gayat ng bawang at sibuyas. Gagawin po nating second part. Kaya babay po muna at kukunin ko po yung mga gagamitin natin. Ano po? Babay po.